Ano sira, sir?
Walang gas.
Gas? Ito, isalin mo yung gas ko para hindi ka na magtulak. Mabigat yan tinutulak mo eh.
Punta pa ako ng ano eh. Binangonan.
Alin?
Pupunta pa ako Binangonan.
Ah, sa bayan ka pa pupunta?
Oo. Tamad na ako.
Naku, malayo ka pa. Dito ka pa lang sa Tagpos eh. Hawakan mo dito, sir.
Ay, konti lang. Wala pa yan. Nakapit lang. Okay na pa yan.
Dagdagan mo pa, sir. Kakapusin ka eh. Hindi ka aabot.
Okay na pa yan. Nakakabahan ko naman na dito.
Sige pa, sige pa. Magtutulak ka ulit.
Okay pa yan.
Okay na?
Okay na pa yan.
Itaas mo yung hose kasi may naiiwan na gasolina sa hose eh. Tapos pindutin mo. Okay.
Salamat, boss.
Sige nga, i-testing mo nga kung aandar na. May choke ba yan?
Nagamit ko na eh.
Oo.
Kaya ako, boss. Salamat.
Ayan, makakarating ka na niyan.
Salamat po.
Okay, ingat, ingat.
Salamat po.
Ingat po, ingat.